Matagal ko tong inaral, ilang taon din akong nakinig. Gusto kong maging kaanib sa Iglesia Ni Cristo.
I ended up with only one religion on my list, and that is Iglesia Ni Cristo.
Pagtawag, A Convert Story.
Magandang magandang araw po sa inyong lahat. Welcome po sa ating programa Ang Pagtawag, A Convert Story. Ako po ang inyong lingkod, kapatid na Mar Oriondo, at muli niyo po kaming samahan sa may kalahating oras na pakikinig sa mga natatanging istorya ng ating mga kapatid na tinawag po ng ating Panginoong Diyos para maglingkod sa Kanya sa loob ng Iglesia ni Cristo. At para po sa episode natin ngayon ay naririto po tayo ngayon sa lokal ng Pinugay, distrito ng Rizal East, kung saan ay naririto po ang isa sa mga studio ng Calabarzon Region Satellite Studio para sa programang Business Beat. Para po kilalanin ang ating makakasama ngayong araw, pakinggan at panoorin po natin ito.
Isang masiglang may tungkulin na ang prioridad ay ang paglilingkod sa ating Panginoong Diyos. Bagamat karamihan sa kanyang mga anak ay may kani-kanya ng pamilya, nagkakaisa sila sa paglilingkod sa Diyos sa loob ng Iglesia Ni Cristo. Kilalanin ang auditor at certified public accountant na ating kapatid mula sa lokal ng Pinugay, Distrito Eklesyastiko ng Rizal East, at alamin ang kanyang istorya ng pagtawag.
Here in the Church of Christ, come with me.
Ang makakasama po natin ay si kapatid na Lorna Zarate mula po sa lokal ng Pinugay, distrito ng Rizal East. Ang ating kapatid po ay isang external auditor, certified public accountant o CPA, at sa kasalukuyan po may tungkulin po sa loob ng Iglesia Ni Cristo bilang diakonesa. Atin na pong kilalanin ang ating kapatid. Magandang araw po, kapatid na Lorna.
Magandang araw naman, kapatid na Mar.
Kumusta po kayo?
Maayos naman po.
Kumusta po ang pamilya?
Maayos naman po sa kasalukuyan. Ang kasama ko po yung isang anak ko na lang. Kami na lang po dalawa sa bahay dahil po yung dalawa may pamilya na po.
Eh sige po, batiin nyo na rin po ang inyong mga mahal sa buhay, ang inyong pamilya, at baka meron po kayong gusto pang batiin, go ahead po.
Binabati ko po ang mga anak ko. Una po, si kapatid na Rosca Villamor. Isa po siyang diakonesa at may tungkulin sa pananalapi. Si Roy Villamor, ang kanyang asawa, isa pong diakono at katiwala po ng purok.
Anak ko pong si Arlon Zarate ay kasalukuyang nasa CEBSI, isa po siyang manggagawa sa loob ng Iglesia Ni Cristo. Yung bunso ko naman po ay si kapatid na Arnold Zarate, isa pong organista dito po sa aming lokal. Binabati ko rin po ang aming destinado, si kapatid na Ricaredo Catalan Jr. At ganon din po ang aming pangalawang tagapangasiwa, si kapatid na Ruel Patenya. Binabati ko rin po ang aming tagapangasiwa na si kapatid na Arnel P. Makatangay. Binabati ko rin po ang lahat ng mga ministro at manggagawa, pati na rin po ang mga may tungkulin at kapatid sa aming distrito.
Maraming maraming salamat po, kapatid na Lorna. At pagbati rin po sa kapatid na Arlon Zarate, isa po sa mga manggagawa po sa CEBSI. At gayon din po sa lahat po ng mga kapatid at mga may tungkulin dyan naman sa lokal ng Tanay, distrito rin po ng Rizal East. At pagbati rin po sa mga bumubuo po ng programang Business Beat ng Calabarzon Region Satellite Studio. Ang Business Beat po ay mapapanood po ninyo sa INC Radio YouTube channel, mapapakinggan din po sa INC Radio DZEM 954 kHz tuwing linggo po alas 2 ng hapon. Kapatid na Lorna, nabanggit po sa pagpapakilala sa inyo na kayo po ay isang external auditor. Medyo related sa programa po ng mga kapatid natin dito sa ating satellite studio sa Calabarzon, yung Business Beat. Ano po ba ang ginagawa ng isang external auditor?
Ang trabaho ko po bilang external auditor, may mga client po ako. Yun po, ginagawa ko po yung kanilang libro, nagko-compute po ako ng mga taxes nila. Yun lang po, pero hindi po ako nakikialam dun sa pang-internal nila.
Paano po kayo napunta sa larangang yan?
Nung pong ano, dati po kasi nagtatrabaho ko bilang bookkeeper. So yun related po yun sa trabaho ko ngayon. Kasi sa bookkeeper naman po, kami po yung nagtatala ng mga transactions nila. Nung nakapasa na po ako sa board bilang CPA, yun po, nagkaroon po ako ng mga kliyente na sarili ko po. So ako na po yung gumagawa ng tax nila. Hindi na po ako pumapasok dun sa trabaho ko. May sarili na po akong mga kliyente.
Nahilig talaga kayo sa numbers kahit nung nag-aaral pa lang po kayo.
Numbers, opo. Opo.
Kaya napili po ninyo yung kursong accountancy.
Opo. Accountancy. Opo.
Okay po. Congratulations po, kapatid na Lorna.
Thank you. Oh, thank you.
At dahil nga po ito ay convert story, ang isa po sa pangunahing pag-uusapan natin dito ay kung papaano naman po kayo natawag sa loob ng Iglesia ni Cristo. Ano po ba yung dati ninyong relihiyon o yung kinagisnan po ninyong relihiyon?
Ang nakagisnan ko pong relihiyon ay Katoliko. Kasi po, yung mga nanay ko, ang tatay ko, isa pong silang sarado Katoliko. Sila po yung talagang sinasama nila po ako. Halimbawa po, nagsisimba yung nanay ko.
Naglalakad ng paluhod, kasama po ako doon.
So na-experience nyo rin po yung mga ganong gawain?
Opo. Opo, nagawa ko rin po yun. Tapos may mga pabasa po kami. Nagpapabasa po rin po kami. Umaawit din kami dun sa ano, hindi po basa eh. Talagang awit po, inaawit po yung libro.
Mga hanggang ilang taon po ninyo ginawa yung mga ganyang paraan ng paglilingkod po?
Simula pa po nung nagkaisip kami gano'n, natigil lang po nung mamatay na po yung magulang ko.
Mula po sa pagiging Katoliko, agad-agad ba nalipat kayo sa Iglesia ni Cristo o umanib po kayo sa Iglesia ni Cristo?
Ay, hindi po. Kasi nung nag-aaral po ako sa college, so mahaba po yung oras namin na bakante. Ayaw ko naman pong idle yung time ko na wala akong ginagawa. So nakakita po ako ng nag-uumpukang mga estudyante. Titingnan po namin yon. Ang nakita ko po, nagba-Bible study po sila. So nakikisama lang po kami since Bible naman yung pinag-aaralan, tungkol naman sa Diyos. So wala naman pong masama. So ang nangyari po, lagi po kami uma-attend doon. Nagkaroon po ng time na every Sunday, inaanyayahan na po kaming dumalo sa kanilang mga activities. Pupunta po kami ng YMCA, yun po, kasi masaya eh. Kanta-kanta, ganun po ang ano doon. So nawili po kami sa ganun. Hanggang sa dumating na rin ang time na ako po ay nabautismuhan bilang born again. Doon po kami nabautismuhan sa dagat, sa Lido Beach po sa Cavite.
So talagang ever since, ang interest ninyo may kinalaman po sa paglilingkod sa ating Panginoong Diyos.
Paglilingkod, opo.
Bago ko po itanong kung papaano naman kayo natawag sa loob ng Iglesia ni Cristo, eh gusto ko pong malaman, nung hindi pa kayo kaanib sa Iglesia ni Cristo, meron po ba kayong impresyon? Pagka narinig ninyo yung salitang Iglesia ni Cristo, ano po ang pumapasok sa isip po ninyo noon?
Nung high school po ako, narinig ko na po yung Iglesia ni Cristo. Pero hindi pa ako nakakapasok dyan. Nakikita ko lang po yung kapilya nila. Ngayon, may kaklase po akong Iglesia ni Cristo. Ang nangyari po, yung mga kaklase ko, since kaibigan ko siya, wala naman po sa akin kay Iglesia o ano, hindi rin po sila namimili ng kaibigan. Ang nangyari po, yung mga kaklase ko po, tinutukso po siya. Hindi po Iglesia ni Cristo eh. Iglesia ni Manalo po ang tawag sa kanya. Eh, ang talaga naman pong nakasulat eh, Iglesia ni Cristo, hindi naman po Iglesia ni Manalo. Ngayon, nakasulat din naman po sa Biblia na ang Iglesia ni Cristo po, hindi naman po si Ka Felix Manalo ang nagtayo. Ang nagtayo po noon ay ating Panginoong Heso Kristo. Kaya yung tinatawag nila Iglesia na Manalo, wala pong katotohanan yun.
Dahil talagang Iglesia ni Cristo, kay Kristo po yung iglesia.
Opo. Ang Panginoong Hesukristo po mismo ang nagtayo, nagtatag ng Iglesia ni Cristo.
Opo.
Pinatutunayan po yan ng mga salita ng ating Panginoong Diyos na nakasulat sa Biblia. Mga paunang pahayag po ng ating Panginoong Diyos o hula ng Panginoong Diyos na nasa Biblia.
Opo.
At ang kapatid na Felix Manalo naman po, kapatid na Lorna, itinuro rin sa atin mula rin po sa mga patotoo ng ating Panginoong Diyos na nakasulat sa Biblia, eh kinasangkapan po para maipangaral ang mga salita ng Diyos ukol sa Iglesia ni Cristo na ating kinaaaniban po ngayon.
Opo. Opo. Tapos marami pa po akong narinig na, naku, pag sa iglesia ka, kapag hindi ka sumamba, dadalawin ka. Hindi dadalawin na ano, kundi dodoblihin po yung abuloy nyo sa susunod na pagsamba.
Yung parang ang dahilan ng pagpunta sa bahay ng kaanib o kapatid sa loob ng Iglesia ni Cristo para kolektahin yung abuloy at may sinasabi pa po silang dodoblehin daw yung abuloy na hindi na iabuloy dahil hindi naman po nakadalo sa pagsamba.
Oo. Opo, kolektahin yung abuloy. Dodoblehin po, opo. Opo.
Nang kayo ay kaanib na po sa Iglesia ni Cristo, ano pong napatunayan ninyo?
Napatunayan ko po na hindi po totoo yun. Kasi ako po bilang diakonesa, tungkulin ko po ang magdalaw sa kapatid kung sakaling hindi naman po sila nakasamba. Unang-una po, hindi naman po para kolektahin yung abuloy nila, hindi para doblehin, kundi dalawin sila. Ano dahilan kung bakit hindi sila nakasamba? Baka may sakit po sila. Kung may sakit po sila, maipapanalangin po natin sila. Ngayon naman po, kung may mga problema, kung may maitutulong naman po tayo, tutulungan natin sila. Ngayon, kung talaga mabigat na ang problema at di na kaya, papayuhan po natin. O, kung may kailangan pa po na kailangan nila ng tulong, willing naman po tayong tumulong sa kanila. Hindi po para singilin sila sa abuloy nila.
Eh wala pong katotohanan yon. At wala pong ganon sa loob ng Iglesia ni Cristo, kundi yung pagdalaw po, pagmamalasakit, pagmamahal po ng mga may tungkulin sa loob ng Iglesia ni Cristo, at yan po itinuturo rin ng pamamahala sa loob ng Iglesia ni Cristo na pawang aral po ng ating Panginoong Diyos na nasa Biblia, yung pag-ibig po, yung pagmamalasakit po sa mga kapatid, sa mga kaanib sa Iglesia ni Cristo.
Opo, wala pong katotohanan yun. Opo. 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 Opo.
E papaano nga po naman kayo natawag sa loob ng Iglesia ni Cristo? Nabanggit ninyo mula sa pagiging Katoliko, eh naging born again Christian po kayo.
Opo. During college days po yun. Nung ako'y nakapagtrabaho na po, may kaopisina po akong iglesia. Inaanyayahan po niya ako na dumalo sa kanilang pamamahayag. Pero hindi po ako nakakasama kasi nga po medyo gabi na po yun. Kaya malayo pa po yung bahay namin, hindi po ako makakauwi mag-isa. Sumunod po, inanyayahan na naman po niya ako.
So, since maaga pa raw po yun, di sumama po ako dun sa lokal ng Washington. Doon po niya ako sinama. Tapos sabi niya, hatid na lang kita, sabi nung kaopisina ko. So sabi ko, o sige. Tapos nung malaman niya na may lokal doon sa amin na malapit, lokal po ng La Loma. Sabi niya, meron palang malapit sa inyo dito. Kapag may time ka, pwede kang pumunta roon. Sabi niya gano'n. Di sabi ko, oo, sige, sabi ko ganyan. Since meron naman po mga Iglesia ni Cristo doon sa lugar namin, so kakilala ko rin po. Nung minsan, inanyayahan po ako, sinama niya po ako dun sa pamamahayag. So sumama po ako kasi nakadalo na naman po ako ng minsan. Sumama lang po ako, nakikinig lang po ako. Sumunod naman siguro, alam niya wala akong ginagawa, wala nang pasok, nandun lang ako sa bahay. Inanyayahan niya uli ako, sa gawain naman po niya ako dinala. Sabi niya gano'n.
Opo, yung binabanggit yung gawain yun na yung pag-aaral naman ng mga salita ng Diyos na itinuturo sa loob ng Iglesia ni Cristo.
Oo, yung pag-aaral po. Opo, opo. So, nandun na, sumama na po ako, nakinig na po ako. Yung time na po yun, ang tinuturo po, yung tungkol sa pag-anib sa Iglesia ni Cristo. Ang una po, kung wala ka sa Iglesia ni Cristo, wala ka sa loob ng Iglesia ni Cristo, hindi ka maliligtas. Tsaka yung mga aral po niya ay taliwas po dun sa mga aral na nakagisnan ko. So, sa madaling salita, inisip ko na dumalo pa po para marami pa po akong matutunan. Ang isa po, yung nakapukaw po ng kaisipan ko na kailangan ko nang umanib sa iglesia. Dahil nga nung sinabi po nung binasa sa Biblia na wag nang ipagpaliban ang pag-anib sa Iglesia ni Cristo. Dapat ngayon na. Dahil hindi po natin malalaman kung kailan po darating mangyayari yung paghuhukom. Kaya naisip ko nga, paano nga kung abutan na ako ng kamatayan, wala ako sa Iglesia ni Cristo. So hindi ako maliligtas. Kaya nung matagal na akong nakikinig, tapos sinuri ko mga aral ng tinuro sa akin, nagpasya na po akong umanib sa Iglesia ni Cristo.
Bakit po ninyo tinanggap yung aral na narinig ninyo na sinasabi po na kapag ka wala ka sa loob ng Iglesia ni Cristo, hindi ka maliligtas? Bakit po ninyo tinanggap yung mga aral na itinuro po sa inyo na ngayon na ang araw ng kaligtasan, ngayon ka na dapat magpasyang pumasok o umanib sa Iglesia ni Cristo? Ano pong dahilan?
Naniwala po ako doon dahil nakita ko naman po sa Biblia niya binasa. Ngayon, tinala ko po yung talata. Pag uwi ko po ng bahay, may Biblia po naman ako sa bahay, tiningnan ko po kung tama yung sinabi ng ministro. Anong nangyari po, tama naman po. So sabi ko, lahat ng tinuturo sa amin, sa atin, ng mga Iglesia ni Cristo, ay tama. Dahil mismo sa Biblia nila na nakikita yung kasagutan.
At iyang karanasan po ninyo na yan, kayo ay mayroong kinagis ng relihiyon, yung Iglesia Katolika.
Opo.
Gayon din naging kaanib din kayo sa iba pang Sekta ng Protestante o iba pang pangkatin ng pananampalataya o relihiyon.
Opo.
Ano po ang napansin ninyo ukol sa paraan po ng ginagawang pagtuturo po sa loob ng Iglesia Ni Cristo kumpara sa pinanggalingan ninyong relihiyon?
Yung pong tinuturo ng Iglesia Ni Cristo, nanggagaling po sa Biblia, na kung paliwanag man nila, nandun pa rin, nakapaloob pa rin dun sa mga talata ng Biblia. Unless sa ibang mga sekta ng reliyon, parang may sarili po silang paliwanag. Parang iba po yung pakakahulugan nila dun sa mga nakatala sa Biblia.
At ang talagang ginagawa po, nagtatanong ang ministro, ang sumasagot po sa katanungan, Biblia po.
Ang Biblia po.
At yun din naman ang inyong naranasan.
Opo. Po.
Kailan po kayo nabautismuhan?
Nabautismuhan po ako noong October 24, 1984.
Sa pamilya po, ilan ang natawag sa loob ng Iglesia Ni Cristo?
Dalawa po kami ng kapatid ko. Natawag po kami.
And eventually po, nang magpamilya kayo, ang buong pamilya po ninyo, eh, mga masiglang kaanib sa Iglesia Ni Cristo, mga may tungkulin.
Opo. Opo.
May anak pa nga po kayo na manggagawa rin sa loob ng Iglesia Ni Cristo. Congratulations po ulit, kapatid na Lorna. Pero may mga pag-uusapan pa po tayo. Bitinin lang po natin saglit yung ating mga tagapakinig. Huwag po kayong aalis, magbabalik po ang pagtawag pagkalipas lang po ng ilang paalala. Nagbabalik po ang pagtawag, A Convert Story, at ang kasama po natin ngayon ay si kapatid na Lorna Zarate mula po sa lokal ng Pinugay, distrito ng Rizal East. Ang ating kapatid po, dahil na rin po sa pakikinig ng mga aral ng ating Panginoong Diyos na itinuturo po sa loob ng Iglesia Ni Cristo, ay nagsuri at tiniyak po na ang kanyang napakinggan ay siyang mga aral ng ating Panginoong Diyos na nakasulat sa Biblia. Nang mapatunayan po niya na ang mga aral na itinuro po sa kanya ay mga kalooban ng ating Panginoong Diyos na dapat niyang tuparin at sundin. Hindi na po siya nagsayang pa ng oras, kundi yung sinasabi po mula sa Biblia na ngayon na ang panahon ng kaligtasan ay sinunod niya po at nagpasya po siyang umanib sa loob ng Iglesia Ni Cristo dahil sinasampalatayanan po niya ang aral ng ating Panginoong Diyos na nasa Biblia na kapag ka ang tao ay nasa labas po ng tunay na iglesia, yan po ang Iglesia Ni Cristo na itinuturo rin mula sa Biblia, eh hindi po magtatamo ng kaligtasan. Kapatid na Lorna, doon po sa mga narinig ninyong mga aral na itinuro po sa inyo, siyempre, nung mga panahon na yon, nasa labas kayo ng Iglesia Ni Cristo, hindi pa po kayo kaanib sa Iglesia Ni Cristo. Maaari kasing ang maging pakiramdam ng mga kababayan natin na wala pa sa Iglesia Ni Cristo ay masaktan. Kayo po ba hindi nasaktan ng mga panahon na yon?
Siyempre po, nasaktan po ako. Kaya lang, kailangan kong tanggapin po yun dahil yun po ang katotohanan. Kung hindi ko po tatanggapin yun, hindi po ako makakapasok sa Iglesia Ni Cristo. Dahil yun po yung aral. Ngayon po, yung mga katotohanan yun, pag natanggap ko na, yung sakit na yun, mawawala din naman po yung katagalan. Dahil ako, susunod na po ako sa lahat ng aral na itinuro po ng ating Ama.
At yun po naman talaga ang dapat. Ang masunod, hindi po yung gusto natin. Ang masunod po, kundi yung kalooban.
Ng Ama.
Yung utos ng ating Panginoong Diyos. Eh malimit nga po nating marinig sa pagtuturo din po sa atin, sa loob ng Iglesia Ni Cristo. Tayo ang maglilingkod, ang kailangan pong masunod, yung kalooban ng ating paglilingkuran.
Laban.
Ang kailangan pong masunod, yung utos po ng ating paglilingkuran at yun po ang ating Panginoong Diyos. Sa mga aral po na tinanggap ninyo sa loob ng Iglesia Ni Cristo, papaano po nito nabago ang inyong buhay?
Malaki po ang pagbabago sa aking buhay. Kasi nung wala pa po ako sa Iglesia Ni Cristo, yung buhay ko po walang direksyon. Kung saan lang po ako mapunta, doon lang. Dahil wala po akong pinagkakaabalahan. Puro na lang pagtatrabaho, puro sarili ko na lang. Nung ako'y naging Iglesia Ni Cristo, naging busy po ako sa paglilingkod. Masaya pong maglingkod pag nasa loob ka ng Iglesia Ni Cristo. Katunayan nga po, inuuna ko pa po yung paglilingkod ko kaysa sa trabaho ko.
Hindi ho kaya lugi kayo? Kasi kung dati-rate, baka mas marami kayong oras na po pwede po ninyong gawin sa iba pang mga bagay. Lalong-lalo na sa paghahanap buhay. Eh, ngayon, sabi nyo, inuuna pa ninyo yung mga para sa ating Panginoong Diyos. Yung mga gawain na may kinalaman sa paglilingkod sa Kanya, hindi po kaya nawawalan kayo doon, kapatid na Lorna?
Hindi naman po, hindi po kalugihan sa akin yun. Dahil nararamdaman ko po, pag may mga problema po ako, tinutulungan po ako ng Ama. Nagiging magaan po ang mga problema dumarating sa akin kasi may patnubay siya. Binibigyan niya po ako ng biyaya kung kailangan ko po. Hindi niya po ako pinababayaan dahil yung paglilingkod ko po ay para sa kanya.
So, ibig sabihin, hindi rin kayo nakakaiwas po sa problema.
Meron din po, siyempre.
May mga pagsubok din po na dumadating.
Pagsubok po, meron din po. Pag may mga mahirap na po sitwasyon na ganyan, halimbawa, pag nanalangin na lang po ako, maghihintay naman po ako dahil alam ko po tutulungan ako eh. Hindi po ako sa tao lumalapit. Sa Panginoon Diyos po ako humihingi ng tulong. Talagang lahat naman po tayo may pagsubok, di po ba? Nararamdaman ko po yun, gumagaang po yung pagsubok. Unti-unti po nasosolve po yung pinagdaraanan ko.
At yan din po ang karanasan ng marami sa mga kapatid po natin, mga kaanib sa Iglesia ni Cristo. Dahil nasa daigdig pa po tayo, itinuro na po sa atin na hindi po tayo makakaiwas sa iba't ibang mga suliranin, sa mga intindihin po sa buhay na ito.
Opo.
Hindi po tayo immune sa problema, hindi po tayo immune sa mga sakit o karamdaman. Pero katulad nga po ng nabanggit ninyo, palibasa, yun po ang pangako sa atin ng ating Panginoong Diyos kapag tumawag na po tayo, kapag nanalangin na po tayo, palibasa ang inuuna natin ay ang paglilingkod sa ating Panginoong Diyos, eh, inaalala po tayo ng ating Panginoong Diyos. Hindi po tayo pinababayaan.
Opo.
Lalo po nating nararanasan yung pag-ibig niya sa buhay natin sa paraang, sabi nga po ninyo, tayo mismo makapagsasabi na susolve yung mga problema kasi hindi natin mag-isang dinadala.
Opo. Dadala.
Meron pong tumutulong sa atin. Kapatid na Lorna, may mga kababayan po tayo na gusto ring maranasan yung pakiramdam na napakalapit sa ating Panginoong Diyos. May mga kababayan po tayo na humaharap din sa iba't ibang mga problema, intindihin sa buhay na ito. Pero hindi lang nila alam na baka ang kulang lang ay magawa nila yung tunay at marapat na paglilingkod sa ating Panginoong Diyos. Ano po ang gusto po ninyong sabihin sa kanila? Sige po.
Sa mga kababayan po natin, sa mga kamag-anak ko po, sa mga kaibigan, sa lahat po ng tao na wala pa po sa loob ng Iglesia ni Cristo, inaanyayahan ko po kayo na magsuri po. Kung sakaling may mag-anyaya sa inyo, huwag niyo po silang biguin. Paunlakan niyo po at sasabihin ko po sa inyo, hindi po kalugihan para sa inyo yon. Magsuri po kayo, katulad ko po, nagsuri po ako. Nakita ko po ang katotohanan. At sana kaawaan po kayo ng Diyos, mapasok din sa loob ng Iglesia ni Cristo. Katulad ko, naawa sa akin ng Panginoong Diyos. Binigyan niya pa po ako ng tungkulin. Naging magaan po para sa akin ang aking pagtupad. Ganon din po, sinasabi ko rin po sa mga kaanib sa Iglesia ni Cristo na kung sakaling inaalok po kayo ng tungkulin, huwag po kayong tatanggi. Masarap pong maglingkod, lalo na't nasa loob ng Iglesia ni Cristo. At mararamdaman niyo rin po ang pagpapala ng ating Panginoong Diyos.
Nabanggit ninyo na napakasarap na maging may tungkulin. Bukod po sa tinawag kayo ng ating Panginoong Diyos sa loob ng Iglesia ni Cristo, hinirang pa kayo na maging may tungkulin niya.
Gaano po ninyo pinagpapasalamat yun?
Napakalaki pong pasalamat sa ating Panginoon Diyos na natawag ako sa loob ng Iglesia ni Cristo. Higit po sa lahat, binigyan pa po niya ako ng tungkulin. Binigyan niya po ako ng pagkakataon na makapaglingkod para po ako maligtas pagdating po ng paghuhukom.
Maraming maraming salamat po, kapatid na Lorna. Ang nakasama po natin ay si kapatid na Lorna Zarate mula po sa lokal ng Pinugay, distrito ng Rizal East. Ang ating kapatid po, ipinagpapaunang lagi ang mga gawang paglilingkod sa ating Panginoong Diyos. Ang pagtupad po ng tungkulin na tinanggap niya at kinikilala niyang napakalaking biyaya mula po sa ating Panginoong Diyos, buhat nang siya po ay tawagin sa loob ng Iglesia ni Cristo. At siya po ang makapagsasabi. Siya rin po ang nakapagpapatotoo na hindi nasayang kailanman ang mga ginagawa niyang paglilingkod sapagkat bukod sa sinasagot ng ating Panginoong Diyos ang kanyang mga panalangin, kung may mga dumating pong mga problema, kung may mga dumating po na mga pagsubok sa kanyang buhay, eh agad po na nalulutas ang mga yon dahil sa awa at tulong ng ating Panginoong Diyos. Bukod pa po sa mga pagpapala at biyaya na tinatanggap niya sa buhay na ito, ay ang katiyakan po na pagtatamo ng kaligtasan. Anumang araw at oras na muling dumating ang ating Panginoong Hesukristo, anumang araw at oras na dumating po ang araw ng paghuhukom. Sana po ang mga ganitong istorya ng ating kapatid muli pong nakapagbigay sa atin ng panibagong inspirasyon. At para po sa mga kababayan natin na nakinig po sa pagkakataong ito, ay patuloy po ang pag-anyaya namin na bigyan po ng pagkakataon ang aming mga kapatid o kaanib sa Iglesia ni Cristo na maisama po kayo sa pag-aaral ng mga kalooban ng ating Panginoong Diyos, at ang pagpapasya po ay nasa sa inyo upang magawa din naman po ng bawat isa sa atin ang marapat na paglilingkod sa Kanya at higit sa lahat, matiyak po natin ang pagtatamo ng kaligtasan. Bago po tayo pansamantalang maghiwa-hiwalay, ay binabati at pinasasalamatan lang po natin lahat ng nakasama natin sa pagbuo ng programang ito, ang Pagtawag, A Convert Story, sa INC Radio at sa INC TV. Ngayon din po, pinasasalamatan natin ang ating pangalawang tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Angelo Eranio V. Manalo, at higit po sa lahat, ang ating pinakamamahal na kapatid, ang kapatid na Eduardo V. Manalo. Maraming maraming salamat po. May mga ganitong programa po kung saan ay naibabahagi natin ang mga natatanging istorya ng ating mga kapatid na tinawag po ng ating Panginoong Diyos upang maglingkod sa Kanya sa loob ng Iglesia ni Cristo. At muli po, lagi po ninyo kaming samahan sa programang ito tuwing Sabado po, alas 11 ng umaga at alas 8 ng gabi. Maraming maraming salamat po.